Kung hindi ito tumalaboy, pwedeng tumigil na lang ang pagtibok ng puso. Bawat araw, pahiram na lang to ng Diyos. Lahat gagawin ko na kakayanin pa to. I refuse to die.
Sa gitna ng masayang pagdiriwang ng bansa nito lamang February fourteen, twenty twenty-four, para sa Araw ng Mga Puso, ay marami ang nalungkot, humanga, at nagpaabot ng tulong panalangin, para sa naging live telecast interview sa show ni Boy Abunda sa G M A Network na Fast Talk with Boy Abunda, kung saan ay nakapanayam nito ang multimedia queen na si Kris Aquino, kasabay din ang pagdiriwang nito ng ikalimamput tatlo nitong kaarawan. Hindi nalingid sa ating kaalaman ang matagal ng pakikipaglaban na ito ni Kris Aquino sa isang pambihirang karamdaman na tinatayang nagsimula pa noong taong dalawang libo't labing walo. Hindi naging madali ang hamon na ito sa kalusugan ng ating multimedia queen, dahil kinakailangan pa nitong magtungo sa iba't ibang bansa para lamang sumailalim sa lahat ng anumang medical procedures at treatment, para sa pagnanais nitong gumaling sa naturang pambihirang karamdaman. Ngunit nito lamang February fourteen, twenty twenty-four, ay nagpaunlak nga ng panayam si Kris Aquino sa isa sa tinuturing nitong kapatid sa industriya ng showbusiness, na si Boy Abunda, at mula dito ay muli itong nanawagan ng panalangin, dahil inamin ng aktres na sa kabila ng lahat ng mga gamutang kanyang pinagdadaanan ay patuloy pa rin ang paglala ng kondisyon nito. Dagdag pa ni Kris Aquino, sa darating na Lunes February nineteen, twenty twenty-four, ay muli itong sasabak sa isang biological treatment dahil umabot na ang komplikasyon ng karamdaman nito sa kanyang baga at sa kanyang puso, at tahasan itong inamin na kung hindi tatalab ang bagong treatment na ito ay may posibilidad na umano na magkaroon na ito ng heart failure na maaari na nitong ikasawi. Sa pagpapatuloy pa nga ng naturang interview, ay labis na itong nagpasalamat sa lahat ng mga kaanak nito at kaibigan, at sa lahat ng mga taong patuloy na ipinagdarasal ang kalusugan nito, at tila naghabilin pa ito kay Boy Abunda na tuparin nito ang pangako nitong agad niyang pupuntahan ang kanyang dalawang anak sa Amerika kung sakaling may masama mang mangyari sa actress.
In the quickest way possible, ano ang mangyayari sa susunod na anim na buwan?
Ang tagal nyo na akong pinagdarasal, but I really need it now. On Monday, papasok ako sa ospital. May susubukan kaming biological na gamot. This is my chance to save my heart. Because kung hindi ito tumalaboy, pwedeng tumigil na lang yung pagtibok ng puso. Bawat araw, pahiram na lang to ng Diyos. Binigyan ako ng bonus. Whatever days are left, kung ano man ang natitira, it's a blessing. But I really want to stay alive.
Bimb is only sixteen. I made a promise to him until he becomes an adult, I will really do everything. Kailangan pa nila ako. You also promised me, you said na kung tawagan ka ni Alvin, sasakay ka kaagad ng eroplano, be here with me. I love you so much. I'm entrusting Bimb with you. Alam ko dahil tiwala ako sa dasal na kakayanin pa to, kailangan lumaban dahil binigyan niyo ako ng pinakamagandang regalo. Yung pagmamahal ninyo, yung pagdarasal ninyo. Sobra yung binibigay niyo sa akin na lakas because I know na you're praying for me.
Matapos ngang umere ang interview na ito ni Miss Kris Aquino, ay agad namang bumuhos ang mga panalangin para sa nag-iisang multimedia queen. You don't know me, I don't know you personally, but I am praying for your healing, live as long as you want, up to sixty-three years old, for your children, God is good. Di kita kilala sa personal, pero as a mother, same as you, I'm praying for you, para sa mga kids mo, they need you, God bless you and heal you. We're praying for your speedy recovery, Miss Kris, malalampasan mo din ito, pray ka lang kay God, napakabuti nyo, masaya ako na makita ka ulit sa T V na nagho-host, maraming nagmamahal sa iyo, Miss Kris. I include her in my prayer yesterday, while I'm in the church, may God heal her and touch her. Isa sa mga kinatatakutan ng isang magulang ay ang tuluyan ng hindi makapiling ang kanyang mga anak, at ang mawala sa tabi ng mga ito habang sila ay lumalaki, dahilan kung kaya't ang isang Kris Aquino ay kumakatok sa ating mga puso na naway tulungan natin siya na ipagdasal ang pagbuti ng kanyang kalusugan, hindi bilang artista kundi bilang isang ina na ang tanging pangarap lamang sa ngayon ay ang madugtungan pa ang kanyang buhay alang-alang sa kanyang mga anak.
Yeah, you love Mama because? Why? So, why do you love me?
Because you're the only one.